Ano ba ang top five na pinaka-the best companies dito sa Saudi Arabia or mga dream companies ng mga O F W dito sa Saudi, especially doon sa mga professional na mga O F W? Disclaimer lang po, marami pong mga good companies na magandang applyan ng mga O F W dito sa Saudi. Marami po, hindi lang po ang limang ito. Uunahan ko na po yung mga basher ko kasi sasabihin na naman nila, bakit wala dyan yung ganito, ganyan. Yung kumpanyang yan ay ganyan, ganito, ganyan. Okay, so marami pong mga magagandang company dito sa Saudi Arabia. But as of this time, ito po ang lima sa pinaka the best na applyan ng mga O F W. Panglima ay walang iba kundi ang S T C. Ang S T C is the largest telecommunication companies dito sa Saudi Arabia. At maganda po ang pasahod at ng mga benefits ng kumpanyang ito. Pangapat ay ang The Red Sea Projects. Ano ba ito? Isa po ito sa bagong, ah, proyekto ng Saudi ngayon. At ito ay yung gumagawa ng mga tourism infrastructures at mga, ah, hospitality, accommodations, hotel ngayon dito sa Saudi Arabia. At ang kumpanyang ito ay napakagandang applyan dahil ongoing pa po at marami pa po silang mga proyekto. Pangatlo ay ang King Faisal Hospital and Research Center. Napakaganda po ng hospital at research center na ito, especially doon sa mga O F W na nasa medical related field. Pangalawa ay ang NEOM or the NEOM Projects. Isa po ito sa pinakamalaking proyekto ngayon sa buong mundo, hindi lang po dito sa Saudi Arabia. At ongoing pa po ang trabaho dito. Marami pa po silang mga kailangang mga worker para tapusin ang proyekto na ito. And of course, ano ba ang sa tingin nyo ang number one na pinakamagandang kumpanya dito sa Saudi? Usually doon sa mga O F W na nandito na sa Saudi, I know that they are very familiar of this company. Walang iba kundi ang Saudi Aramco. Saudi Aramco is the biggest and the largest oil and gas companies in the world. At gaya ng mga nabanggit ko, isa rin ito sa may magandang pasahod, benefits, lalong-lalo na doon sa mga direct employees. At napakaganda po magtrabaho sa kumpanyang ito. Maraming salamat. Paki-like at paki-share sa ating channel.